Paano po kayo nabubuhay, Lola?
Buwan, may naghahatid. Naghahatid ang pagkain ko.
Sino po yon? Bigyan kita pambiling ano?
Huwag na po.
Ha?
Huwag na.
Bakit po? Lola, bigyan kita pambiling pagkain mo. Marunong ka ba sa pera, Lola? Ito po, pambili pagkain.
Hindi na po, mayroon din ako. Huwag na.
Ay, Lola, pwede pumasok? Pwede maipagkwentuhan? Pwede po. Ano pangalan niyo po, Lola? Ah, doon na sa kabila. Pwede sa kabila. <coughs> Ay, ah. Lola, magandang hapon. Ano pangalan ni Lola?
Clara po.
Ha?
Clara.
Lara.
Clarita. Oo.
Ilang taon na po kayo?
53.
Ha?
3 na.
Ilan?
53.
53 pa lang?
Lakad po.
Oh, wala, Lola. Nadaanan lang namin kayo dito. Napansin ko lang tong bahay nyo. Sino po kasama nyo dito?
Wala po, wala. Wala.
Mga anak nyo po.
Wala ho akong anak dito.
Asawa. Ano nangyari po sa bibig nyo, Lola?
Wala ho akong ngipin na.
Ha?
Wala na, bungi na. <laughs> Wala na akong ngipin.
Ah, bungi na. <clears throat> Paano kayo nabubuhay dito, Lola?
May naghahatid po.
Sino po nagbibigay pagkain nyo?
Sa labas. Wala akong kumukuha ng panluto ko eh. Di sila yung maghahatid.
Ano po?
Sila kumukuha ng pansaing ko, di sila maghatid dito.
Wala ba kayong kapatid?
Ay, kakilala lang ho.
Taga saan po kayo talaga?
Sulos ko na.
Sorsogon?
Pero dito ako tumagal sa Pilipinas, sa Morong na.
Mga kababayan, no? <clears throat>
Wala akong tao dito.
Ano po?
Walang tao dyan.
Walang tao. Sino nakatira dyan?
Wala ho.
Wala, kayo lang. Ito lang talaga bahay nyo?
Ito lang.
Di pag umuulan, nababasa kayo? Hindi naman. Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Wala pang 3 taon.
Po?
Lipat din ako. Wala pang 3 taon.
Anong hanap buhay niyo po?
Ay, pang-sutyet ng resolution ng kuko.
Ano po?
Ako ang ayos ng pangailangan ng ako. Ako ang sumisignal.
Lola, huwag mong takpan para maintindihan ko. Okay lang? Paano po kayo nabubuhay, Lola?
Buwan, may naghahatid. Naghahatid ng pagkain ko.
Sino po yon?
Si Rusty Cecil.
Ba't di ka na bumalik sa Sorsogon para...
Ay, hindi ako babalik ko.
Bakit po?
Dito na ako nasanay sa labas.
Paano po yan, Lola, pagka matanda na kayo?
Ay, hindi na po problema.
Bakit po?
Medyo masama ang katawan ko. Sawa sa tundisi ako kaya babalik uli ako kay Mother of God ako na.
Babalik kay?
Babalik ko rin ho ako sa daigdig.
Babalik po sa?
Magkaroon ng problema sa resolution ng katawan ko. Balik ulit.
<clears throat> Sige, Lola, no? Tawag nito, nadaanan ka namin.
Bakit po?
Kaya gusto ka namin bigyan ng kaunting tulong. Ano po ba gusto ni Lola?
Ay, wala po. Nasa inyo po.
Wala kang Ha?
Wala akong... Kung magbibigay kayo, ipapalitan ko.
Ano po?
Papalitan ko po.
Papalitan nyo? Ano ipapalit nyo po?
Ay, kung ano ibibigay niyo.
Papalitan nyo.
Oo, at hindi ho ako pwede tumanggap niyan. Wala akong kapalit.
Bigyan na lang kita ng ano, Lola. Pambili mo pagkain.
Ay,
Ano po?
kayo ang bahala.
Lola, bakit wala kang asawa?
In-erase ko ako pagtigil dito.
Huwag mo takpan, Lola. Ano po?
Natotabo tuloy.
Hindi ka nagkaanak?
Mga anak ko eh, isa nasa abroad.
Ha?
Nasa galaan. Sa babae.
Nasaan po? Nasaan po anak niyo po?
Nasa Australia.
Ay, nasa Australia anak niyo?
Oo.
Ay, bakit?
May babae na siya sabi.
Nasa lakwatsa eh, wala. <chuckles>
Lola, may video ako. I-upload namin to. Okay lang po.
Kayo bahala.
No. Mapapanood po ng anak mo na nasa Australia. Ano sasabihin mo sa anak mo?
Ay,
Hindi ka na ba pinapadala ng anak mo sa Australia?
niloloko rin nautusan eh. Pwede ba hindi mag-intindi?
Ano po?
Pwede ba yun hindi mag-intindi sa nanay niya? Kahit na level eh.
Ano po?
Kahit may diferensya, level.
Sino po?
Yung babae ko.
Yung babae mo?
Babae ko.
May babae ka po?
Oo, yung babae kong anak.
Babae na anak? Ha?
Oo, babae kong anak.
Nasaan po siya?
Asa taas daw siya.
Nasaan po anak ni Lola?
Australian yun, doon umuwi.
Ah, nasa Australia. Hindi pa siya umuwi dito? Matagal na po ba siya doon?
Oo.
Lola, mapapanood niya po tayo.
Bahay na lang.
Ano sasabihin mo sa anak mo na nasa Australia?
Abay, mag-ingat siya na
Mag-ingat siya.
hindi siya napipresyo.
Pinapadalhan ka pa ba ng anak mo?
Yung dungaw rin.
Ha?
Eh, sabi papadala eh, niloloko doon sa mga tao na nautusan.
Sige Lola, no? Bigyan kita pambiling ano?
Ay, wag na po.
Ha?
Wag na.
Bakit po? Lola, bigyan kita pambiling pagkain mo. Marunong ka ba sa pera, Lola? Ito po, pambili pagkain.
Hindi na po, mayroon din ako. Wag na. Ano yung mag-abala?
Hindi, Lola, para pambili ka. Sige na po, Lola. Ayan.
Dami naman.
Ha?
Ang dami niyang bawasan niyo.
Hindi, hindi. Okay, kulang pa yan, Lola. Dadagdagan ko pa.
Wag na!
Ah, ito pa.
Wag na, wag na.
Hindi, Lola, tanggapin mo po. Ayan, oo, ayan, marami na.
Babayad ako lintik na <laughs> ito ah. Babayaran ko yan.
Ah, hindi na po. Bigay ko po yan sa inyo.
Ay, hindi po. Kunin niyo.
Para may pambili kang pagkain, Lola.
Ay, pambili rin ako dito.
Asaan po? Asaan ang pera ni Lola? Patingin?
Sabi ko, meron pera rito. <laughs>
Saan galing pera ni Lola? Tignan natin, mga kababayan.
Mga kababayan, wala po kaming planong mag-vlog ngayon dahil sa aking boses. Pero dahil namamaos ako. Pero nadaanan namin si Lola sa kanyang sitwasyon. Hindi ko po matiis na hindi kausapin at hindi bigyan ng tulong. Kaya pasensya na po kayo mga kababayan. Wala na Lola. Ito na lang Lola, itago mo na lang po yung pera mo. <clears throat> Para may pambili ka po ng pagkain mo po. Ang baba pa ng bubong. Wala, wala na Lola. Ito na lang po Lola, itago mo po ito. Pera mo. Yan. Oh, ubos na siguro. Oh, Lola, ito na lang po. Itago mo na lang.
Wag na.
Wala na po siguro. <clears throat> Meron? Wala na. Ayun. Oh, short na lang yan eh. Ay, mga damit. Ayun.
Naku, babayad pa ako niyan eh.
Hindi, hindi. Ibigay ko to sa'yo.
Babayaran ko yan. Hindi ako tanggap niyan.
Babayar. Bakit po?
Sa akin pinagpaguran.
Ay, hindi po Lola, para sa'yo talaga to. Sige na, itago mo po.
Sa inyo na po. <coughs> May pera din ako.
Ay, meron.
<coughs>
Saan galing pera ni Lola?
Oo. Oo. Kalimutan.
Idagdag natin to, Lola.
Huwag na po. <coughs>
Oo, idagdag natin. Itago mo po. Para may pandagdag ka po. Sige, Lola. Para sa'yo yan. Okay lang po. Itago mo, Lola. Pandagdag yan. Ayan.
Yo, akala niyo kukunin ko.
Ay, hindi na po, Lola.
Babayaran ko isang sakit.
Para may pambili kang pagkain. Ano po?
Awa.
<clears throat> Sana, Lola, mabalikan ka ng anak mo na nasa Australia. Ano po? Magkano yan, Lola?
4, 3,
4?
3.
Dagdagan pa natin, Lola.
Ay, wag na po.
Para marami kang pera. Ay, hindi na. O, sige, hindi ko na dagdagan. Okay na, itago mo na lang po ito.
Pera naman akong panggastos nila.
Hindi, pandagdag pa yan, Lola.
Ay, babayaran ko yan.
Hindi po, itago mo na lang yan. Ha? Ingat ka po, Lola. Salamat po. Sana makita ka ng anak mo. No? Ano sasabihin mo sa anak mo, Lola?
Para,
Mika, babayaran mo ito. Mama, pumarito. Sino ba ito?
oo. <clears throat> Lola, ako po si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo. Anak niyo po. Bigay ng pera sa'yo. O, itago mo, Lola. Ayan. Salamat po. Bye-bye, Lola. Thank you po.
Yun.
O, ingat ka po dito, Lola.
Babayaran mo.
Kumain ka na ba?
Kumain na.
Anong ulam?
Ay, fried chicken nag si...
Fried chicken.
No.
Sige, Lola. Ingat ka po, ha. Pasensya na sa abala. God bless po.